Natin yan, sir, kailangan malinis din yung kuko niya. So, kailangan din may brush at saka may ano natin yung tubig nila.
Tanging negosyo ng pamilya nila Rhea ang water refilling station na ito sa Barangay Scout Barrio, Baguio City.
Talagang hands-on kayo, ah.
Kaya nang pumutok ang outbreak ng diarrhea sa lungsod, kinabahan sila na maapektuhan ang kanilang negosyo. Pero matapos lumabas ang kanilang negatibong bacteriological test result, nakahinga sila ng maluwag.
So, kailangan lahat ng, ng ipaprocess namin malinis. At the same time, maano din namin yung mga customer namin na masatisfy sila sa tubig namin.
Anya, bago pa man pumutok ang outbreak, regular na silang nagsasagawa ng test kung malinis ang kanilang tubig. Ang kanilang tubig dumadaan sa labing-anim na proseso at pagdating sa kanilang refilling station, dumadaan pa ito sa U V light at filtration.
Ah, humingi sila sa amin ng mga ano, ng mga water test results. Nagbigay naman po kami. Tsaka si, ah, inan- inassure din po namin sa kanila na lahat po ng tubig na umaano sa amin is dumadaan po sa process talaga.
Sa press conference kahapon ng pamahalaang lungsod, binawi na ni Mayor Benjamin Magalong ang outbreak status ng lungsod.
eighty percent determine the, the, uh, cause of the outbreak. No? And we have identified, um, um, the one way or the other the cause and how it spread. Basically, the, the dynamics of how the outbreak spread, or how the, uh, diarrhea, um, uh, incidents, uh, spread that resulted into an outbreak.
Ayon sa City Health Services Office, Sapo Virus, Noro Virus at E. Coli ang naging sanhi ng outbreak.
We had human sample tested positive for norovirus and other viral, uh, etiologies. However, bacterial, uh, culture is still ongoing and, uh, it cannot still be ruled out for bacterial pathogens.
Uh, the conclusion of the, the probable, uh, if I may qualify that word, I will use the word by the Epidem- Epidemiology Bureau, the probable chain of transmission. Ibig sabihin po, ito yung tinitignan na highly uh, probable that has, has, has caused the outbreak. So uh, there were uh, there were positive uh, ki- uh, water samples from uh, deep wells, water samples who were positive for total coliform and E. coli, in which these bulk water deliveries fetch, doon kum- sila kumukuha. So these bulk water uh, delivery trucks also delivers to the households and establishments.
Uh, so in that, uh, that line, uh, the probable chain of transmission, as mentioned po by Doctor Sel, uh, the, the water, contaminated water that, uh, in, a, in certain deep wells, and then the bulk water delivery service trucks distributing to the households is one of, one of the probable chain of transmission that was has been documented by the Epidemiology Bureau.
Sa pag-aaral ng City Health Services Office, labing dalawang deep well sa lungsod ang nagpositibo sa coliform organism base sa bacteriological test, habang pito pa sa mga ito ay nagpositibo sa bakterya na E. coli. Maliban sa tubig, nagkaroon din ng secondary transmission ng dalawang nasabing virus sa paghahanda ng pagkain ng mga infected na pasyente. Sa ngayon, bumaba na ang kaso ng diarrhea sa lungsod. Sa pagtatapos ng outbreak, tututukan naman ngayon ng pamahalaang lungsod ang inspeksyon sa mga water delivery facilities at mga pinagkukunan ng tubig sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.